Hello, hi guys! So, welcome back to my channel. So, this is Maestra Ganda, a Tarot Healer. So, let's see guys now, what is the message sa'yo ng ating Angel Spirit? So, once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. And of course, guys, this is a random gabay for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha. For the sign of Aquarius, there is a Five of Cups, no? There's something in reverse, something na acceptance, na may mga bagay na unti-unti mo na matatanggap, no? May mga bagay na unti-unti magsisink in sa isip mo, no? Yung, kumbaga, wala ka nang magawa, no? Kumbaga, tinatanggap na lang, no? There's something that the Nine of Pentacles with a blossoming abundance, na may paglago at paglakas ng finances dito. And this is something, the Page of Swords, no? There's something spying, looking, watching at you, no? Maraming sumusubaybay sa'yo, or maaaring maraming nakatingin sa'yo, no? So let's see what is the additional messages. And of course, there's something, the Emperor. Maging mature ka and of course, maging grounded ka, no? Sa mga decision or gagawin mong actions, no? So there's something, the Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic and negativities around you. Just being aware, guys, no? What is the Five of Cups in reverse? Represent an Empress card for rebirth, no? Ngayon, maunti-unti mo na tinatanggap sa sarili mo na ganun talaga. Na kailangan mo alagaan yung sarili mo, mahalin yung sarili mo. Now, some of you guys, no, there's something fertility na maaaring maging balance na, no, ang iyong hormones. No? Some of you guys, mayroon dito magbubuntis or something, a blessing coming in. What is the Nine of Pentacles? Represent, guys, with the King of Cups. There's a devoted supportive person na may taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito, no? There's something, kumbaga tinutulungan ka para lumago ang iyong finances. And there's something, guys, with a Ten of Wands, na maraming bigat at problema kang pinapasan sa ngayon. No? Ibig sabihin dito, maraming mata nakatingin sa'yo. Don't post any, no, in the social media, no, any platform po, no, ng social media, huwag kang magpo-post, no, dahil marami nakatingin sa'yo dito. And there's an Emperor, represent the Queen of Wands. Maging mature ka. No? At the same time, guys, kailangan magkaroon ka ng confidence sa ginagawa mo. No? Hindi kailangan kumbaga sumunod ka sa kung ano man yung gusto ng mga tao sa paligid mo. Kailangan you have a decision. No? Kumbaga, meron kang authority or something, kumbaga, decision sa sarili mo. No? Hindi ka dapat papadikta. No? What is the Eight of Swords? Represent with the Eight of Wands. So there's a past communication and past moment. Some of you makakatanggap ka ng messages, phone calls, no?
Ano ko sinasabi sa'yo dito, mag-ingat ka lang, no? Huwag mong agad paniwalaan at paniwalaan yung mga tao sa paligid mo dahil there's a lot of toxic and negativities. No, there's a trouble, guys, makakaalis ka talaga. No? Some of you mga ibang bansa ka. And this is something, the Eight of Pentacles. There's an 888 represents something abundance. No, good karma about sa finances. Wow. There's something, an outcome na maaaring kailangan mo mag-concentrate sa sarili mo, sa ginagawa mo. Now, there's a Three of Wands. The waiting for so waiting for ito na hinihintay mo resulta, document, papers. Maaaring dumating na. And there's a Queen of Swords, no, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. No, may mga obligasyon ka dito na maaaring nagbigay pasakit pasanin sa'yo. No, parang inabuso ka. No, what is additional messages with an angel spirit? And because guys, there's something, a King of Swords. No, stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Naputulin mo yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. Let's see what is additional messages. So there's a Queen of Cups, emotional healing, na magiging kalmado na ang iyong emosyon. Na magiging panatag na ang iyong sitwasyon. No? So let's see what is additional messages tayo about tayo sa pagkakaperahan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. About sa pagkakaperahan, guys, ito na yon. There is something, wow, the Ace of Pentacles, a big shot and big money coming in for you. May malaking perang papasok. No, may pasabog na paparating. No, and there's something the high for lesson learned. Matuto ka na from the lessons. No, sa mga naranasan mo, naramdaman mo, pinagdaanan mo pagdating sa pera. No? And there's a Two of Pentacles, maging balanse ka na. Ngayon, kontrolin mo na. Na maging balanse ka na how to manage and control your finances. And there's the King of Swords. No, stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. At the same time, kumbaga, bibilis yung takbo ng sitwasyon. No? Magtatagumpay ka dyan. Additional messages. And there's something, the Ten of Swords delivers something and no more sabotage. Na pagdating sa pagkakaperahan mo, wala nang sasabotahe at kumbaga wala nang makakahadlang. <coughs> Excuse me. And because there is something, the Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Na makinig ka sa nararamdaman mo. Na matuto ka na, iba yung sinasabi ng instinct eh. Diba? May sinasabi nila na kapag yung kutob mo, no, talagang tutugma yan sa nangyayari sa'yo. No, this is something, the Devil card. No, some of you guys na meron talagang, kumbaga, may hidden intention about sa finances. No, or either gusto sirain ang iyong pagkakaperahan, gusto ka pabagsakin, gusto maubos sa'yo lahat ng pera mo. No, there's a devil card na humaharang na para gumanda ang takbo ng iyong negosyo o hanap buhay. Let's see, and this is something, guys, for a pentacle. See, protection at pangalaga mo yung iyong finances. No? Kailangan, kumbaga, protectionan mo ito. No, there's something in charge. Marami parating na pagbabago dito. No, bibilis ang takbo na to. Kailangan mo lang i-cleansing. So, wala nang sasabotahe. So, it means, kumbaga, na-end na siya. Kailangan mo lang matuto, no, na hindi ka na muling magtiwala. No? Additional messages for the outcome.
There's a Knight of Ace of Wands, something, a new ideas. No? Magkakaroon ka ng bagong plano, no? Kumbaga, magbubuo ka ng bagong negosyo, or kumbaga, papasok ka sa panibagong opportunities. Then, of course, there's something business trip, travel, no? So, let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa relasyon. Ito na yan, guys. So, let's watch this. About sa relasyon, ito na yon. Sa pag-ibig. And there is a Six of Wands. Now, there's a something, a victory is yours, na maaari magtagumpay ka, no? May mga bagay na magiging maganda na ang iyong relasyon, no? Pagsasama. There's a Lovers, di ba? Maaaring ikakasal ka na. Some of you magkakaroon ng higher level commitment. Some of you magkakaroon ng partnership. No, and there's a Magician for something manifestation. Magiging maganda na rin at magiging maayos na rin ang inyong pagsasama. No, ano man yung mga pangarap nyo, kagustuhan, maaaring matupad na yan. And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. So, kumbaga, nahihirapan ka lang mag-decide for a meantime, but definitely, magiging maganda na rin ang sitwasyon mo. No, siguro may mga plano ka. And there's something, the Moon. No? Maraming mga bagay na marireveal. No? At may mga matutupad na pangarap. And there's a Strength with a confidence, so kailangan mo lalakas ang loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung pag-aalinlangan. There's a Nine of Cups, a wish fulfillment. So, kailangan mo ng final decision. Kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, kailangan nyo ng more collaboration, no, ng partner mo. And there's something, the Knight of Wands. Now, there's something, guys, na maaring konting tiyaga pa. No? Napakalapit mo na para magtagumpay ang inyong pagsasama. No? And there's a Temperance, no? Sinasabi dito, maging kalmado ka lang. No? Huwag ka masyadong agresibo. No? Iwasan mo yung tamang hinala. May instinct tayo, yes, no? But definitely, kailangan natin, kumbaga, pakiramdaman pa ng husto. No? Now, there's the King of Wands. Look at the bigger picture. Lagi mo titingnan yung mga posibilidad. No? Yung kalalabasan. No? Yung magiging outcome ng decision mo. Kaya huwag kang magdedesisyon agad-agad. Alamin na natin anong kaganapan sa buhay mo pagdating sa kalusugan mo. So, let's watch this. So, about sa kalusugan, ito na yon. There is something, guys, with the Ten of Cups. Happiness. Ay, magiging maayos at magiging maganda ang kalusugan mo dito. No, there's a Five of Wands in reverse, something, no more complication. No, magiging maayos ang iyong kalusugan. There's a Seven of Wands. Protektado ka. No? Yung kumbaga kung may protection ka, it's good. Kung wala kang protection, kailangan mo ng protection. No? And this is something that Knight of Cups, maraming offer na paparating. Mag-ingat ka lang, there's an apology ako na sense dito. No? Mag-ingat ka for that, na baka muli ka ulit masaktan, mabigo. And there's an Ace of Cups, no? May bagong kikiligin or maaring, kumbaga, may taong, mayroon talagang, kumbaga, paki sa'yo, no? Parang meron talaga siyang, parang, Halaga ka, meron kang halaga sa kanya, parang ganon. May totoong care, no? Sincere siya sa ginagawa niya. And this something, guys, with the Two of Wands by choices, no? Kailangan mong piliin yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Pagdating sa kalusugan mo, there's a Six of Cups, no? Ibig sabihin dito, there's something a past person na minsan ka nang sinaktan at minsan ka nang pinahirapan. No, there's the Hangman, you're feeling stuck, no? Lutang ka. No, some of you, balisa pa nga. And there's something, the Seven of Pentacles with a harvest moment, no? Aani ka na rin dito ng mga biyaya, no? Lahat ng mga bagay na ginawa mo, no? Ibig sabihin, reflection to, no? Consequences. So, ibig sabihin, kung naging abusado ka sa kalusugan mo, no? Ano pang, kumbaga, hinihintay mo, no? Ibig sabihin, ano pang ine-expect mo, diba? Kaya kailangan alagaan mo yung sarili mo. Iwasan mo tumanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. No, there's a Three of Swords. No more pain. Wala ka na mararamdaman sakit, wala ka na mararamdaman na kahit ano dahil gagaling ka na sa karamdaman mo. So guys, let's see what is additional messages tayo. No, pagdating tayo sa advices at gabay ng ating angel spirit. So let's see and watch this. Andito na tayo sa gabay ng ating mga angel spirit with the Mystic Forest Oracle Deck. No, ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga angel spirit? And this is something like fulfillment. So you don't need anyone approval to pursue the fulfillment your purpose, or to fulfill your purpose, embrace your unique journey, and trust it leading you where you need to go. No, kung talagang karapat-dapat yan sa'yo, ibibigay yan sa'yo at the same time. Huwag kang magpapadikta, no, para lang sabihin na matupad mo yung mga pangarap mo. No, kailangan ikaw mismo ang makadiscover niyan, ikaw mismo ang gumawa ng eksena. No, huwag mo ipaubaya. There's a romance and love. Pagdating sa pag-ibig, anong ganap sa'yo ng advices and messages? And this something is with a passion. Meron talaga dito na pinapakita ang pag-ibigan nyo talaga. O talagang, or kailangan mo ipakita yung totoong nilalaman ng puso mo. Keep the flame of passions alive. It's the heartbeat of love. No, iba yung kaba eh. Iba yung, kumbaga, kapag talaga in love ka, iba yung nararamdaman mo. Diba? Iba yung sinasabi ng damdamin mo. Yung parang tumitibok-tibok siya na, diba? Iba yung atake eh. Diba? Parang kang hindi mapakali, gato ganyan. No, parang nag-uumapaw yung excitement, ganon. It's a love po. So let's see, what is on chakra messages represent what? Additional messages for the chakra. So there's a mysticism, no? Sa likod nito maraming misteryo sa eksena mo, no? And there's a perfection. So may mga bagay dito na parang gusto mo organize or gusto mo na ayos lahat, na kailangan mo magtiyaga, no, sa ginagawa mo. Na magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, huwag kang matakot, ha? Magpatuloy ka lang at huwag kang mag-alinlangan, no? Huwag kang mangangamba, no? So let's see what is additional messages tayo.
Wait lang, kuha pa tayo dito ng mga baraha. Diba? Para at least pasabog ka dyan. So let's see what is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. And of course, this is something, guys, with finances and career, no? Related ang love life and career mo dito. One more card, please. And of course, this is something, express your love. Ipakita mo dito yung totoong pag-ibig mo, yung totoong nilalaman ng puso mo. Diba? What is the angel's answer represent what? And of course, this is something, guys, it's up to you. Nasa sa'yo na yan, no? Kung magte-take ka ng decision or actions, no? And of course, there's something, wait, na matuto ka maghintay kung para sa'yo, para sa'yo. No? Huwag mo masyadong minamadali. So guys, this is a random gabay for the sign of Aquarius. Maraming salamat po. And of course, once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, once again, maraming salamat po, guys. And see you in the next video. Bye-bye and babush.